So mga bossing, maglilinis muna tayo ng motor. Siya nga pala, sa mga hindi nakakaalam, no? Sa mga first time pa lang mapanood tong video, yung dati ko talagang motor is Sniper 150 Yamaha. So dahil binenta ko na, ito na ngayon bago kong service mga master, mga bossing. Nabili ko lang to noong 2 linggo na. So 2 linggo na to sa akin tong motor na to. Kaso nga lang, hindi ko pa nakukuha yung kanyang ORCR, hindi pa nare-release. Kaya ito yung mahirap, ano. May motor ka nga, di mo rin magamit. Alam naman natin na bawal. Siyempre, bawal talaga gamitin tong mga unit, yung mga vehicle na hindi pa nakarehistro. Bago mo siya gamitin, meron ka ng mga papiles. Ah, papiles, Bisaya. <laughs> Mga papers, ayan, Englishin na lang natin para di masyado baluktot yung ating pagtatagalog. Bisaya kasi. <laughs> Sana bukas di umulan na, no? Sayang yung effort natin kakalinis ng motor. Hirap linisin tong windshield. Masyadong masikip. Pero carry naman, tsatsagaan. Ayan. I-share ko pala sa inyo mga master, mga bossing, kung ano yung performance nitong ADV 160. Okay. So, eto siya mga bossing. Sa shock, napakasolid talaga yung shock nito sa harap. Wala akong masabi. Kasi every time na nalulubak ako, hindi siya tumutukod. Talagang napakaswabe yung play niya. Kahit angkasan mo siya. Sa katunayan ang mga bossing, may box ako sa likod, alloy yan. Alam nyo naman yung mga alloy, kahit walang laman, napakabigat. Lalo na kung may laman. Tapos sa aking compartment, marami akong mga tools. Hindi ko talaga iniiwan yung mga tools ko mga bossing. Kahit saan ako magpunta, dala-dala ko yan. Maabutan tayo yung mga kasamahan na nasisiraan, eh, makakatulong. Tapos yung handling nito, share ko lang, napakaganda rin. Wala akong masabi. Although na may kabigatan siya, pero pag tumakbo, doon mo talaga ma-appreciate yung handling ng motor na to. Pagdating naman sa kanyang rear suspension, ay nako, yun din ang pinaka the best dito sa motor na to mga master. Napaka smooth. Kung smooth yung harap, ganun din sa likod.
Wala pang karga, wala kang back ride, smooth na siya. Lalo siya mag-i-smooth kapag meron back ride. Ang sarap yung play. Napaka-solid yung play nito. Mga bossing, tanong ko lang, ano ba yung pangtanggal ng o pangpaalis ng bakat ng mga tubig dito? Hindi ko na kasi natatanggal yung bakat ng mga tubig mga bossing. Lalo na kung may pasok, siyempre hindi mo naman ito malilinisan, tapos kinabukasan ulan na naman. Tapos matutuyo yung tubig. Doon pumapangit yung kaha, napapansin ko mga bossing eh. Ang ganda ng pwesto natin dito mga bossing oh. Napakatahimik. Yung malakas mo lang na maririnig dito yung huni ng mga ibon eh. <laughs> Siya nga pala mga bossing, ano, sa hindi nakakaalam ay ako po ay talaga ay nag-aayos. Kaso nga lang, nung lumipat na ako sa Cavite, medyo lumaylo yung ating pag-a-upload sa YouTube tsaka sa Facebook. Kasi wala na masyadong nagpapagawa dito sa akin. Unlike dun sa Taguig ay halos madalas po talaga marami nagpapagawa doon. So ngayon dahil malayo na nga tayo, eh syempre hindi na sila pupunta rito. Maghahanap sila ng malapit na marunong din sa mga wiring. Kaya naman yung ating upload sa Facebook ay madalang, hindi na kagaya ng dati. Kaya isipan rin namin na lumipat na lang. Tapos ang problema pa doon sa tinitirhan namin sa Taguig, yung dating pwesto ko kung saan ako gumagawa ng mga motor, wala na. Puro na mga motor nakaparking. Kaya ano pang saysay, hindi rin ako makagawa doon. Kasi puro mga motor nakaparking na sa harap. Ultimo lalabas ka lang sa bahay eh, ikaw pa yung mag-a-adjust. Dati kasi sniper yung motor ko, syempre racing racing type. <laughs> Iba pa yung hilig natin dati mga bossing eh. Medyo speed yung habol natin. Ito mabilis naman pero relax. Isa na rin sa dahilan kung bakit <laughs> kambing. Isa na rin sa dahilan kung bakit ito yung kinuha ko. Kasi nag-vlog tayo mga bossing. Yun. Tingnan nyo yung paligid natin. Ayun oh. Diba? Napakaaliwalas, napakaraming kambing, baka. Oh. Wala pang mga bahay dito mga bossing.
Tapos yung pwesto natin, merong puno, ayan oh. Diba? Napakasarap, akasya. Napakalamig na lugar. Napakasarap na lugar mga bossing. Kung papipiliin ako, Metro Manila o probinsya? Siyempre, probinsya tayo. Sanay naman tayo mamundok. Sarap dito mga boss. Kahit sa Cavite lang tayo, ang sarap manirahan dito. Ay mga boss, pakita ko sa inyo yung compartment. Napakalaki. Ganito kalaki yung compartment niya. Medyo mahaba. Ayun oh. Yan. So sukatin natin sa kamay. Yan yung ating kamay mga bossing oh. Diba? Medyo may kalakihan yung compartment nito. Kaya swak na swak to sa mga nag-long ride talaga. Yung mga maraming dalang gamit, ay nako, bagay na bagay to sa inyo. So dito pala yung mga gamit natin, mga impact wrench, mga tools, basic tools, nandyan lahat. Kaya kahit wala pa tayong box, mabigat na yung ating motor dahil sa mga gamit na to. Dala-dala ko yung mga bossing kahit saan ako magpunta. Kasi nga kung may nasiraan or kaya nasiraan tayo, pwede natin ayusin. Ayan oh, bumabakat-bakat na kakainis oh. Wala na. Gusto ko matanggalin yung mga bossing eh. Ito oh. Ang babakat. Hindi ko na matanggal kahit anong gawin ko. So ayan, ito na yung bago ko ngang service mga bossing, ADV. So tingnan niyo yung odo nito, napakababa pa. Ayan oh. 1,390. <laughs> So ang gagawin natin dito, all stock lang talaga. Bawal na bawal palitan ng mga aftermarket. <laughs> Panlabas pwede, katulad ng crash guard. Ayan, katulad nito, crash guard. Tapos maglalagay tayo ng auxiliary light, busina, yun lang. Pero the rest, wala na. Pagdating sa makina or panggilid, pass tayo dyan mga bossing. Hindi na natin yan kailangan. Pinagdaanan na natin yan. So yun lang mga bossing, abangan nyo na lang yung ating video kasama itong ating body ADV 160. Alright, so this is LightMoto, the wiring moto vlogger. Ride safe and God bless. Don't forget to follow on my Facebook page at YouTube. Siyempre, isama mo na rin yung ating TikTok. Follow for more. Bye!